bukol sa ulo bunog sa mata o gubang bahin sa lawas. kini ang naangkon sa 21 anyos nga si Alias Dandan, human gitabangan og kulata sa 11 ka mga minor de edad o gusaka ka hamtong sa usa ka iskina sa Alopes, Barangay Kalamba, Dakbayan sa Sugbo ni Antong Agosto 9, 2025. Basi sa investigasyon sa Department of Social Welfare Services kon DSWS, lima sa mga nangulata ni Dandan nagikan sa Barangay Kalamba, samtang pito ni Ini gikan sa Labangon. Kini mga minor de edad nga mga suspect nagpangidaron o 14 ngadto sa 16 anyos samtang 19 anyos ang usa nilang kauban. Gingon nga ang mga nangulata miyembro sa usa ka gang nga gitawag og YZK gang. Matod pa ni Dandan, wala siya manghilabot sa maong grupo o igora siya na madlong tungod nagsyagit sagit ang maong grupo sa laom na unta nga kagabhiyon. Ako ni Badlong, mga bata, mm -hmm. nga na, dito ba? Nga nang nagan mo ng mga bata, taga Nakita na ko nga, kuhan, nadlok sila sa si mga bata nga nagtipok. ni na ko sila, asa sila mga nga Nga, mo, ingon nila nga mga agir, kuno sila. Gilabayan ni ko, bato. Nila, dagko kayo. Gani ang 21 anyos nga silingan ni Dandan nga si Mary Jane Botero, nakasaksi sa pagpangulata. Misuway pa siya sa pagbadlong sa mga suspect, apan wala dayon may patuo. Moto, kita, kita mong kung nga nai, na ipadong diri mo, tinidagan, sagko. Magdagan ako niya, kaila, kaila mong kunila niya. Moto, ako, ako saan, gitok mo? Kay, nag, nakuan naman to siya, kanang na ba? Gitok mo ako sila nya ako sila niya, ole na mo dito lasa lasa ko ingon lang ko nga ole na mo dito kay ayon na ayon yung ka kay daghan kay mo nga mo to nang rasad sila nga ang katong ka, ko ang ikolat ako ng ang biktima nga nasayran nga dunay epilepsy, nakaangkon og grabing kadaot sa iyang kalawasan ako kay na koy na sakit sa na. tungod atong na grisgis ako sa kan scooter Naabtan sa MyTV TV Cebu News Team ang biktima og ang suspect dihang gibuhat og usa ka case conference ug intervention sa si CSWS. Sa pagkakaron gisuta pas ahensya ang posibleng kaso nga isang at batok sa mga nalambigit sa maong paghitabo. Usa ni kaniya gipatawag karon dayon ang katong biktima kay gi-refer po na mo siya para ma-check po iyan ang iyang kuan kahimtang ikapamedical na mo siya. Actually, karang yung going kasad gid among pagkuhan kay mawto mas mas yun na ma file jud siya ba para regular filing as long as ma hipo sa gid nga na case. Milabaw sab ang kaguol sa lula ni Dandan nga si Aida Ibanyes nga nabalaka sa kritikal nga samad sa ulo sa iyang apo ug nanawaga niya matagaan kini og hustisya ilabi na nga dili kini ang unang higayon nga mibuhat og bayolente nga mga aksyon ang gingong YZK gang sakit ka ayo nga bisag ibutang tadi di magyud nato makwa nang atong anak nga atong apo nga buutan ana na amang jisok jy, wa pero sa gibuhat nila wakmo ka wakmo ka sabot og unsaon nako to sila mga bata kay kay kung ko karon kay ang ulo di man mahikap Mipahinumdom usab ang DSWS sa kamahinungdanon sa pagmonitor sa mga ginikanan sa ilang mga anak nga dili unta malambigit sa mga dili maayong impluwensya. Den sa mga ginikanan i-monitor lang jud nato atong mga anak labi na karong panahon na wala ta sa mga utok sa ubang tao ba. Kini si Liza May Pinyeranda, Alang sa My TV Cebu.